For today's video nga pala mga Kamars and Pars, dito nga pala muna tayo sa A Day in My Life. Dahil bumisita nga pala yung nanay ko mga Kamars and Pars at may dala nga pala siyang talbos ng kamote mga Kamars and Pars, kaya agad ko na nga pala inasikaso para gawin nga pala namin itong salad. Sobrang madami-dami nga din pala yung dinala niya mga Kamars and Pars kasi sawa na nga daw pala sila sa talbos ng kamote. Pagkatapos mga Kamars and Pars, abay inasikaso ko na nga din pala itong hotdog mga Kamars and Pars kasi ipiprito ko nga pala mga Mars. Bago ko nga pala prinito yung hotdog mga Kamars and Pars, abay inuna ko nga pala muna yung itlog mga Mars. Ulam nga pala namin ito para sa tanghalian mga Kamars and Pars. Pagkatapos mga Kamars and Pars, abay nagpasaing na nga rin pala ako sa kapatid ko mga Kamars and Pars. Bale dalawang beses nga pala kami nagsaing. Mukhang madami-dami na nga rin pala yung kain namin ngayon mga Kamars and Pars kasi masarap nga pala yung ulam namin. Habang busy nga pala ako sa pagpiprito ng hotdog at itlog mga Kamars and Pars, abay pinasikaso ko na nga rin pala itong isda sa nanay ko mga Mars. Isusunod ko na nga pala yan pagkatapos ko magprito ng hotdog mga Mars. Habang nagluluto nga pala ako dito mga Kamars and Pars, abay maghuhugas sana ako kaso wala nga pala kaming tubig mga Mars. Kaya kinuha na nga lang pala ng kapatid ko mga Kamars and Pars at doon na nga lang pala sa labas maghuhugas. Dahil malapit na nga rin pala ako matapos magluto mga Kamars and Pars, kaya gumawa na nga rin pala ako ng sausawan mga Mars.
Wow. Oh, kulay pink. Kete?
Pagkatapos ko nga pala magluto mga Kamars and Pars, abay agad naman lumapit yung nanay ko sa may lababo mga Kamars and Pars kasi siya na nga daw pala maglilinis mga Mars. Binibiro ko pa nga pala dyan yung nanay ko mga Kamars and Pars, abay sabi ko nga pala sa kanya mga Kamars and Pars, baka sabihin ng kapatid ko mga Kamars and Pars, pinapunta ko lang nga pala yung nanay ko dito para maglinis mga Mars. Hindi ko naman siyang inutusan mga Kamars and Pars, kusa lang talaga gumagawa yung nanay ko mga Mars. Ganyan naman talaga siguro mga nanay mga Kamars and Pars kapag bumibisita sa bahay ng anak mga Kamars and Pars, abay tumutulong para mapadali nga pala yung trabaho natin mga Mars. Dahil tapos na nga pala ako magluto dito sa lawak mga Kamars and Pars, abay lumabas nga pala ako para tignan yung Diyosawa ko mga Kamars and Pars, abay nagluto nga pala rin siya ng okra mga Mars. At paluto na nga rin pala yung niluluto niyang sinigang mga Mars. Madami-dami nga rin pala ang ulam natin for today's video mga Kamars and Pars, abay akala mo talaga maraming pera mga Mars. Kung ganito lagi kadaming ulam mga Kamars and Pars, abay isang linggong sahod mo abay ubos agad. Buti na lang talaga mga Kamars and Pars, abay may sponsor tayo mga Kamars and Pars kasi pag ako lang mga Kamars and Pars, abay hindi ko talaga kaya bumili ng ganitong karaming pagkain mga Mars. Kasi hindi pa naman ganun kalaki yung sahod natin dito sa Facebook mga Kamars and Pars, abay sakto lang din talaga pangbayad ng bills mga Mars. Pero nagpapasalamat pa din tayo mga Kamars and Pars kasi meron na. Laking tulong na din talaga yun para sa atin mga Mars. Pagkatapos nga pala namin kumain ng tanghalian mga Kamars and Pars, abay gumawa nga pala kami ng ubot na lumpia mga Mars. Nanay ko nga pala dyan yung nagluluto mga Kamars and Pars kasi sabi ko nga pala sa kanya, abay hindi nga pala ako marunong mga Mars kasi hindi naman ako gumawa ng lumpia mga Mars. Marunong lang talaga ako kumain mga Kamars and Pars, pero pag gumawa mga Kamars and Pars, abay hindi mo talaga ako maaasahan dyan mga Mars. Pero dahil wala tayong choice mga Kamars and Pars, kaya sinubukan ko na nga rin pala tulungan yung nanay ko mga Mars. Dahil akala ko mga Kamars and Pars, abay marunong talaga gumawa ng lumpia yung nanay ko mga Kamars and Pars, pero hindi naman pala mga Kamars and Pars. Ang ending mga Kamars and Pars, abay hindi pala siya marunong magbalot mga Mars. Kaya tumulong na din talaga ako mga Kamars and Pars, at ang ending mga Kamars and Pars, ako na lang din talaga gumawa hanggang matapos mga Mars.
Kaya
Pati itong baby mga Kamars and Pars, abay tumulong na din sa akin mga Mars.
dahil
Dahil ako na nga pala yung nagbalot mga Kamars and Pars, kaya sabi ng nanay ko mga Kamars and Pars, siya na nga lang daw ang magprito mga Mars. O diba mga Kamars and Pars, kahit first time ko magbalot ng lumpia mga Kamars and Pars, maganda naman tignan mga Mars. Hindi katulad ng paggawa ng nanay ko kanina mga Kamars and Pars, abay mukhang suman. At ito nga pala yung first batch mga Kamars and Pars, abay luto na nga pala mga Kamars and Pars. Kaya kinakain na nga pala namin mga Kamars and Pars habang mainit-init pa mga Mars. Dahil marami pa nga pala tirang wrapper mga Kamars and Pars, kaya napag-isipan na lang talaga namin gumawa nga pala kami ng cheese stick mga Mars. O diba mga Kamars and Pars, marami talaga kami kaganapan ngayong araw mga Kamars and Pars. Mukhang nakalimutan talaga namin yung diet namin mga Mars. At buti na lang talaga mga Kamars and Pars, abay masipag talaga ako sa pagbabalot mga Kamars and Pars kasi nag-e-enjoy nga pala ako mga Kamars and Pars kasi first time ko nga pala magbalot mga Mars. At ito nga pala sa Ate Jenny mga Kamars and Pars, abay gumawa na nga pala siya ng sauce para sa cheese stick mga Kamars and Pars. Abay mukhang napadami ata yung sauce mga Mars. Kasi ito talaga yung pinakamasarap na sauce para sa cheese stick mga Kamars and Pars. Abay tignan nyo naman mga Kamars and Pars, abay sobrang dami ata ng sauce namin mga Mars. At dahil luto na nga rin pala yung cheese stick natin mga Kamars and Pars, abay kakain na naman ulit tayo mga Mars. Hindi maubos-ubos ang merienda natin for today's video mga Kamars and Pars, kaya mapapa-thank you Lord na lang talaga tayo mga Mars. O siya, paano ba yan mga Kamars and Pars? Hanggang dito na lang muna ang aking video. Lord, maraming maraming salamat po sa lahat ng blessings at syempre sa inyo din mga Kamars and Pars. Paano ba yan? Bukas ulit. Bye!